Matapos maglabas si Xian Gaza ng blind item tungkol sa isang hiwalay na celebrity couple na sangkot ang isang bilyonaryong asawa at sikat na misis, agad nag-umapaw ang espekulasyon ng netizens. Marami ang nagtatanong kung ang mga bagong post ni Ellen Adarna, mga candid na larawan at video, ay pasimpleng tugon sa naturang blind item. Para sa ilan, tila sakto ang timing, pero para sa iba, baka naman nagkataon lang. Hindi na pinatagal ni Ellen ang issue at agad naglabas ng tugon sa kanyang Instagram story. Hindi rin pinalagpas ni Ellen ang banat kay John Lloyd at ipinagtanggol ito. Binanggit kasi ni Xian Gaza, si JL hindi niya pinakasalan kasi wala siyang mapapala. Ang makukuha lang niya ay kalahati ng lupa sa Paso at limang banig ng Biogesic. Pero etong isa, pinakasalan niya agad-agad after a few months of relationship. Pinagplanuhan, mautak.
Billions? Oh my God, billions. The only billions. Ang anino ng billions na nakita ko ay sa flood control lang. <laughs> Oh my God. Huwag mong ismolin si Biogesic just because simple lang siya. Ikaw, you don't know. But ang assets nun, I know. You know?